Guys, ah, galing ako ng palengke guys. Ah, ito ang aking nabili guys, ah, ulam. Ito ay madali sa probinsya guys, ng isda tamantuli ito guys, sa tawag sa Bisaya guys. Hindi ko alam anong Tagalog ito guys. O, ito guys, ah, sinugba ko ito guys. Ah, hindi ko alam anong tawag ito sa Tagalog yung sinugba guys. Ito sa amin sa Bisaya guys, sinugba. O, ito guys, ang una guys, ah, isda ito guys. Kadalaw, kaduha guys, ah, yung kinilaw guys. Natlo, yung bagoong ginamos guys. Pangapat guys, ah, ito guys ang luto guys, luto. Kain sa kain ito guys. Ito guys, so pang-apat guys ay yung sinugbang tambantuloy guys. Sa Bisaya ito guys, hindi ko alam sa anong Tagalog ito guys. Oh, ito guys, ah, nilagay sa lamesa guys. Oh, ito guys, oh, gilagyan ng suka guys yung plato guys. Para sa sausawan ito guys, sausawan. Lagyan ng tuyo guys. Hindi ko alam anong Tagalog itong tuyo guys. Lagyan itong mga maraming ilagay ito guys, ah, hindi ko isa-isahin guys. Kasi hindi ko masyadong ma ma-memorize tanan guys kung ano ang ilagay ito guys. Ah, ipakita lang ko sa inyo guys. Ah, ito guys, yung ulam sa probinsya madali guys. Ug lagyan ito dahil pala ng kuan, ah, sili maanghang. Ah, yung sibulyon, hindi ko alam ano ang sibulyon guys Tagalog guys. Oh, merong sili ilagyan guys. Ah, merong asin guys, merong bitsin guys, ilagay ito guys. Hindi na ko isa-isahan guys. Oh, yung isa guys, ah, kinilaw ito guys, ah, isda. Ito guys, oh, gilagyan ng ah, suka guys. Ah, merong ilagay ito guys. Hindi ko isa-isahin guys kasi hindi ko ma-memorize. Oh, lagyan ng niyog guys, yung maliit guys. Ilagay ito guys para para ma super malamig guys. Para sarap ang kumain guys. Ito guys, ah, ito guys, oh, lagyan ng bitsin guys. Ito ang madali sa probinsya namin guys, ah, isda guys, yung tambantuloy. Oh, lagyan ng asin. Asin siya, asin. Oh, halo-halo sa ito guys para ma manamnam ito guys. Oh, ito guys, oh, yung kita ko guys, oh, yung sausawan guys. Oh, bagoong na isa guys. Yung kana guys, oh, hindi pa naluto guys. Kasi prituhin pa na siya guys. Oh, ito guys, oh, luto guys. Yung merong kutsara guys, ah, kinilaw ito guys. Oh, masarap ito guys, ah, kasi merong ilagay ito marami guys. Hindi ako maisa-isa-isa guys kasi hindi ko ma masyadong marunong magtagalog guys. Yung mga Tagalog na ano ang Tagalog ato. Oh, ito guys, oh, pakita ko guys, oh. Oh, ito guys. Oh, ito ang aming sudan sa probinsya guys. Dali, ito madali guys.
Ito guys, oh. Oh, kumain ako guys kasi mauna ako guys ka kumain sa aking mga magulang kasi meron ako punta ang trabaho guys. Oh, ito. Kinilaw akong iurang tilawin guys. Oh, masarap ito guys kasi merong maraming ilagay nga uh, lamas guys. Yung number one, yung sili guys, yung demonyo guys nga lagay ito guys. Oh, merong kamansi ta, kamansi guys ilagyan. Oh, ito guys, oh, masarap ito guys, kinilaw guys.